Kabanata seventeen eighty-six. Ang mga disipulo ng Alpha Sect ay nagalit nang marinig ang hayagang paghamak kay Arnold. Hindi na mapigilan ang kanilang galit, marami ang sumisilip sa kanya na may malalaking mata, ang kanilang mga mukha ay namumula sa galit habang sumisigaw sa protesta. Ikaw mayabang na hanggal. Mag-ingat ka sa sinasabi mo. Nanalo ka lang ng isang laban at ngayon ay parang hindi ka matatalo. Akala mo ba walang karapat-dapat na kalaban ang Alpha Sect? Kung may lakas ka ng loob, makipagkumpetensya ka ulit. Turuan ka ni Sebastian ng leksyong hindi mo malilimutan. Sa gitna ng karamihan, isang mainitin ang ulo na disipulo na may mga ugat na namumuo sa kanyang noo, ay lumaban sa pagpigil ng kanyang mga kapwa miyembro ng sekta. Ipinagpag niya ang kanyang mga kamao ng galit habang sumigaw, pagsisisihan mo ang mga salitang iyon ngayon. Pati mukha ni Jovi ay namumula sa galit. Pinagpag niya ang kanyang mga ngipin at umuungal, sobra na ang lalaking ito. Akala ba niya madali lang ang Alpha Sect na apihin? Kahit ang karaniwang kalmadong si Noden ay may madilim na ekspresyon, ang kanyang nakapikit na mga kamao ay maririnig na nag-crack na parang ilang sandali na lang ay sasabog na siya. Lalong bumigat ang mukha ni Eldridge habang pinipigilan ang nag-aalab na apoy sa kanyang puso. Ang boses niya ay naging malamig habang tinitigan niya si Arnold at nagbabala, "Binata, huwag kang masyadong mayabang. Lagi kang may makikita na mas malakas pa sa'yo sa mundong ito." Gayunpaman, hindi pinansin ni Arnold ang nagngangalit na masa, at lalo pang lumala ang kanyang kayabangan. Nakapangalumbaba ang mga braso, itinataas niya ng may pagmamalaki ang kanyang baba, tinitingnan ang mga nagngangalit na mukha sa paligid niya ng may pang-aasar. Oh. Anong problema? Naiinis ka. Nasa harapan mo ang katotohanan, hindi sapat ang Alpha Sect. Sa sandaling iyon, kumislap ang mga mata ni Sebastian ng matalim at nagyayelong liwanag, malamig na parang matalim na talam. Humakbang siya pasulong at nagdeklara sa isang nakakatakot na tinig, "Arnold Gates, huwag kang magmadali. Hindi pa tapos ang kompetisyong ito." Humarap si Arnold kay Sebastian, ang kanyang tingin ay puno ng paghamak. "Ikaw. Akala mo ba kaya mong hamanin ako?" Bago makasagot si Sebastian, hindi na napigilan ni Jovi. "Pasensya na sa aking pagiging tapat," sigaw niya, "maaaring hindi ako eksperto sa alchemy, pero kahit ako ay makikita kong ang tinatawag mong table ta, ay talagang basura. Ang kakayahan ni Sebastian ay napakalayo sa iyo, hindi ka man lang karapat-dapat na ikumpara sa kanya."
Ang crowd ay sandaling napatigil sa galit ni Jovi, ngunit mabilis silang bumalik sa katotohanan, inilipat ang kanilang mga tingin kay Sebastian. Ang kanyang sigaw ay matagumpay na nakakuha ng atensyon ng lahat kay Sebastian, na ginawang bagong focus ng eksena. Ngunit, tila hindi naman ito nakabother kay Sebastian. Sa halip, isang tiwala ng ngiti ang lumitaw sa sulok ng kanyang mga labi, at isang kislap ng paghamak ang kumikislap sa kanyang mga mata. Tama yan. Paano natin makakalimutan si Sebastian? Natalo niya si Mike dati. Biglang sigaw ng isa sa mga tao sa crowd, halatang puno ng pananabik ang boses. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa pananabik. Emph. Ano naman kung ginawa niya? Kahit si Ginoong Stanton natalo bang akala mo na kayang baguhin ng isang panlabas na disipulo tulad niya ang sitwasyon? Nangangarap ka lang. Pang-asaring isa pang tao, ang boses ay puno ng pangsarkastikong tono habang nililshake ang, ang kanilang ulo sa pagdisdain. Ano? Ano man ay posible. Si Sebastian ay nakilala sa Alpha Sect, lumikha ng mga himala ng paulit-ulit. Sino ang magsasabi na hindi niya kayang pabagsakin ang mayabang na si Arnold? Isang disipulo ang nagtalumpati, hindi natitinag sa kanilang paniniwala, ang kanilang boses ay puno ng paninindigan, at ang kanilang tingin ay kumikislap ng determinasyon. Sa sandaling iyon, tiniklop ni Arnold ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib at itinagilid ang kanyang ulo sa tawa. Ikaw, Sebastian. Hinahamon mo ako. Ha? Ako ay isang henyo sa Alchemia, at ikaw wala ka kundi isang insekto sa ilalim ng aking mga paa. Ang kanyang ekspresyon ay labis na mayabang, at ang kanyang mga mata ay puno ng kayabangan. Parang ang buong Alpha Sect ay nasa ilalim niya, at ang kanyang poster ay naglalabas ng walang pakundangang kayabangan. Pinuntahan mo ang Alpha Sect para provokahan kami, parang akala mo hindi ka matatalo. Akala mo ba walang makakapaglagay sa iyo sa tamang lugar? Sa harap ko, wala kang ibang halaga kundi isang katawang tanga. Ang boses ni Sebastian ay umabot ng may matibay na kumpiyansa, matatag at umaabot ang kanyang matalim na tingin ay puno ng katiyakan, na parang ang tagumpay ay nasa kanyang mga kamay na. Ang diwang makipaglaban sa kanya ay mas nag-alab pa. Ngunit, nagkibit-balikat si Eldridge. Ang kanyang ekspresyon ay puno ng pag. Sa kalooban, iniisip niya, si Sebastian ay tiyak na may talento, ngunit sa harap ng ganitong katinding kalaban. Kaya ba niyang harapin ang hamong ito? Naglabas si Asen ng malamig na pag-ungol at nagbabala, Sebastian, huwag kang kumilos ng padalos-dalos. Kung matatalo ka, mapapahiya mo ang buong Alpha Sect. Ang tono niya ay may halong pag-aalinlangan at duda. Tinalikuran ni Sebastian ang kanyang tingin at sumagot ng walang pag-aalinlangan, at hindi ba ang Alpha Sect ay nahihiya na?
Ang kanyang boses ay kalmado ngunit may di mapapasinungalingang bigat habang tinitingnan niya si Asen. Kabanata seventeen eighty-seven. Ikaw agad na nagalit si Asen, ngunit wala siyang maisagot. Hindi niya magawa kundi magalit na magpahampas ng kanyang manggas sa inis. Tingnan mo lang ang iyong mga kasanayan sa alchemy. Nakakahiya talaga. Kung handa kang kilalanin akong iyong guro, baka maging mabait ako at turuan ka ng ilang mahahalagang teknika. Sa napakabagsak mong antas ng pag-refine ng Spirit Boost Pill, wala kang mararating. Walang-wala ka talaga, wala ka talagang kwenta. Hindi pa nga nagsisimula si Sebastian sa pagre-refine, pero sinisira na niya ang mga kakayahan ni Arnold ng walang awa. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak, na parang ang alchemy ni Arnold ay wala ng iba kundi isang laro ng bata para sa kanya. Agad na namula si Arnold, namumuo ang mga ugat sa kanyang noo. Ang buong katawan niya ay nanginginig sa galit, at halos nakatayo na ang kanyang buhok. Sumigaw siya ng buong lakas, sino sa tingin mo ang karapat dapat na humusga sa akin? Napagtagumpayan ko na ang mga matatanda ng iyong Alpha Sect sa alchemy, ano pa ang magagawa mo sa akin? Ang kanyang boses, pinatindi ng galit, sumisigaw sa hangin na parang nagngangalit na bagyo. Parang siya isang bar isles ng pulbura, nagninangas at handang sumabog. Sana hindi ka lang isang walang isip na palamuti. Pang-asar ni Arnold, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Kung makakagawa ka ng Spirit Boost Pill na mas maganda pa kaysa sa akin, sinisiguro ko na hindi na ako lalabas ng Foyer Sect muli. Magpapakumbaba pa ako at tatawagan kang aking guro. Pero kung matatalo ka, patunay lang na ang alchemy ng Alpha Sect ay walang kwentang basura, hindi kayang makagawa ng kahit isang kagalang-galang na alchemista. Ang mga salita ni Sebastian ay nagpasiklab ng galit ni Arnold na lampas sa kontrol. Piniga niya ang kanyang mga kamao ng napakahigpit na nag-crack ang kanyang mga knuckles, at ang kanyang mga ngipin ay nag-grind ng maririnig. Sa kaloob-looban, ipinangako niyang hindi niya hahayaang magtagumpay ang mayabang na helang na ito laban sa kanya. Si Sebastian, gayunpaman, ay nanatiling hindi nag-aalala. Sa halip, inihagis niya ang kanyang ulo pabalik at tumawa ng malakas habang ang kanyang boses ay umabot sa hangin na parang isang tagumpay na sigaw ng digmaan. Magandang kasunduan na tayo. Ngayon, magpakatatag ka, aking munting disipulo, at maghanda ng lumuhad sa harap ng iyong guro. Ang kanyang tawanan ay umuukit sa hangin, puno ng kumpiyansa at kapangyarihan. Para bang wala ng anumang bagay sa mundong ito ang makakapigil sa kanya. Sebastian! Sebastian! Ang mga sigaw ng mga disipulo ng Alpha Sect ay yumanig sa kalangitan, tumaas na parang isang di mapipigilang alon.
Ang presensya ni Sebastian ay nagpasiklab ng kanilang mga espiritu. Ang kanilang mga mata ay nag-aapoy sa muling ibabalik ang dangal ng Alpha Sect. Ang ilan ay kinuyom ang kanilang mga kamao, habang ang iba naman ay huminga ng malalim habang ang kanilang mga mata ay nakatuon sa kanya na may matibay na determinasyon. Nanatiling kalmado si Sebastian, kumikilos ng dahan-dahan habang inihahanda niyang linangin ang pill. Parang ang hamon sa harap niya ay wala ng iba kundi isang simpleng gawain. Ang mga disipulo ng Alpha Sect ay naglagay ng kanilang pag-asa sa kanya. Maari bang muling magpahanga ang lalaking ito, na paulit-ulit ng lumikha ng mga himala, sa mga tao ngayon? Si Arnold, sa kabilang banda, ay nagmura ng malamig. Ang kanyang puso ay puno ng paghamak at tahimik na mga sumpa. Emph. Hintayin mo lang at makikita mo. Ang iyong kayabangan ang magiging dahilan ng iyong pagbagsak. Tingnan natin kung paano ka mapapahiya kapag nabigo kang i-refine ang Spirit Boost Pill. Isang masamang ngiti ang kumikislap sa kanyang mga mata. Alam niya nang higit pa sa sino man kung gaano kahirap ang pag-refine ng Spirit Boost Pill. Kahit na nagamit na ang walang katapusang bihirang mga sangkap panggamot, nananatiling napakababa ng kanyang sariling tagumpay na porsyento. Ang kanyang tagumpay ngayon ay isang swerte, at kumbinsido siyang walang pag-asa si Sebastian. Narito ang recipe ng Spirit Boost Pill, kasama ang isang set ng mga premium grade na sangkap. Bilang iyong nakatatanda, bukal sa loob kong inaalok ito sa iyo, sabi ni Arnold na may pekeng ngiti. Ang kanyang mga mata ay puno ng pananabik na makita ang isang palabas na maganap. Tumingin si Sebastian sa kanya nang walang pakialam at sumagot, walang kailangan. Itago mo na lang ang mga mahalaga mong sangkap para sa sarili mo. Hindi madaling mag-refine ng mga pill, at ang pag-aaksaya ng mga yaman na ganito. Mag-ingat ka na lang na hindi ka matamaan ng kidlat balang araw. Gagamitin ko ang mga tira-tira na itinapon mo at magtatagumpay pa rin yan. Ang kanyang mga salita ay sumabog na parang bomba sa gitna ng masa, nagpadala ng mga alon ng pagkabigla sa mga manunood. Walang inaasahan ang ganitong katinding kumpiyansa. Hindi, ito ay kabaliwan. Gumagamit ng itinapong basura para mag-refine ng Spirit Boost Pill. Nabaliw na ba siya? Seryoso ka ba? Laking gulat ni Arnold, lumaki ang kanyang mga mata sa hindi makapaniwalang sitwasyon, nanginginig ang kanyang boses sa labis na pagkabigla. Mga pira-piraso lang ang mga yan. Akala mo ba makakagawa ka ng milagro? Ang yabang-yabang niya, bulong ni Raphael habang nakakunot ang kanyang noo. Kahit siya ay naramdaman na si Sebastian ay sobra na ang pagyaya sa kanyang kapalaran. Ang mga itinapong materyales na iyon ay mga tira-tira lamang, mga substandard at tinanggihan na sangkap mula sa pangunahing batch. Maaaring bang mapino ang isang Spirit Boost Pill mula sa ganitong basura?
Ang kaguluhan sa karamihan ay lalo pang nagpasigla sa tiwala sa sarili ni Arnold. Ang kanyang kumpiyansa ay umabot sa bagong taas, at ang kanyang ngiti ay lumawak habang ang kanyang tawanan ay lalong naging walang pigil. Kahit si Jovi ay naguluhan, at ang kanyang mukha ay namutla sa kaba. Sumigaw siya ng may panggigilalis, "Sebastian, huwag kang magpadalos-dalos. Basura lang yan. Nababaliw ka na ba?" Kabanata seventeen eighty-eight. Nakita ni Arnold na si Sebastian ay magre-refund ng mga pil gamit ang mga walang silbing sangkap, kaya siya ay ngumist at nagsimula sa kanyang proseso ng alchemy. Ganap na nakatuon, inilagay niya ang mga mahalagang sangkap sa palayok ng alchemy isa-isa ayon sa pagkakasunod-sunod at tamang oras. Sanay at bihasa siya, minamasdan ang mga pagbabago sa palayok at inaayos ang temperatura ng mga apoy. Mahigpit na pinapanood siya ng mga alagad ng Alpha Sect. Bagaman hindi sila nasisiyahan sa kanya, kailangan nilang aminin na siya ay propesyonal at seryoso pagdating sa alchemy. Mukhang may mga kasanayan sa alchemy si Arnold. May isang humalaklak. Kahit na mangyari iyon, hindi matatalo si Sebastian. Pero magiging matagumpay ba siya ing gumagamit siya ng mga walang silbing sangkap? Habang lahat ay nag-uusap, gumawa si Sebastian ng isang kamangha-manghang hakbang. Walang pag-aalinlangan, ibinuhos niya ang lahat ng walang silbing sangkap sa palayok ng alchemy. Ang hakbang na ito ay agad na nagdulot ng kaguluhan. Alam ba ni Sebastian ang alchemy? Wala namang gumagawa niyan. Sa tingin ko nandito siya para magbiro. Naglalaro lang siya. Tapos na. Ang Alpha Sect ay tiyak na mapapahiya sa pagkakataong ito. Huwag kang magbula-bula. Maraming milagro nang ginawa si Sebastian bago ito. Baka may plano siya ngayon. Ang ilan ay may pagdududa, ang ilan ay nagtawanan sa kanya, at may ilan ding nag-aalala. Jovi nagtapak ng kanyang mga paa sa galit. Anong ginagawa mo, Sebastian? Nagkunot noo si Raphael. Nagpapasabotage ba itong lalaking ito? Kahit si Noden, na palaging naniniwala kay Sebastian, ay mukhang nag-aalala at lihim na pinigil ang kanyang mga kamao. Ang pinuno ng sekta, si Eldridge, ay may hitsura ng kalituhan din, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. Sa kabilang banda, hindi nagpaapekto si Sebastian sa reaksyon ng lahat. Bumuo siya ng mga seal gamit ang kanyang mga kamay, at agad na lumakas ang apoy sa loob ng alchemy pot. Sa gitna ng alchemy, dahan-daang inilabas ni Sebastian ang isang bote ng alak at nagsimulang uminom. Ang eksenang ito ay nagdulot ng isa pang kaguluhan. Hindi ito oras para uminom. Sa tingin ko, sumuko na siya at nagkukunwari na lang ngayon.
Ang taong ito ay naglalaro-laro lang. Dapat ay lubos na nakatuon sa pag-refine at huwag magpabeya. Paano siya makakainom? Bakit ginagawa ito ni Sebastian? Nakakabigo talaga. Baka ito ang kanyang espesyal na teknik sa alchemy. Huwag tayong magmadali sa mga conclusion. Lumutang ang mga mata ni Jovi at sumigaw ng may pag-aalala, Sebastian, tigilan mo na ang kalokohan. Hindi ito oras para maglaro. Humalaklak si Raphael. Sabi ko na sa'yo, hindi mapagkakatiwalaan ang taong ito. Nagsasayang siya ng oras ngayon. Mahalaga ang alchemy at hindi ito dapat baliwalain. Uminom pa siya. Walang kwenta ito. Hindi napigilan ni Node na magtanong, Sebastian, anong ginagawa mo? Hindi ito ang tamang oras para magpahinga. Lalong pumapangit ang mukha ni Eldridge bawat segundo, at pinigilan niya ang kanyang mga labi. Ang kanyang tiwala kay Sebastian ay unti-unting nawawala habang nag-aalala siya kung naglalaro lang talaga si Sebastian. Hindi siya nagre-refining ng mga pill. Malinaw na naglalaro lang siya, sigaw ng isa sa mga taong nanonood. Gayunpaman, pinunasan lamang ni Sebastian ang kanyang mga labi matapos inumin ang kanyang alak at tumawa. Ano bang pagmamadali? Hintayin mo lang at makikita mo. Sabi niya at patuloy na inaalagaan ang apoy sa loob ng palayok. Unang natapos ni Arnold ang proseso ng pag-refine. Sa sandaling binuksan niya ang palayok, nakita ng lahat ang mga buo at bilog na pildores na naglalabas ng makapal na amoy ng halamang gamot. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa pananabik, at ang kanyang mukha ay puno ng kasiyahan mula sa hindi makapaniwala. Tumawa siya at sumigaw ng masaya, suksesado ako sa unang subok ko. Mukhang nasa tabi ko si Lady Luck. Sa susunod na segundo, sumigaw ang mga alagad ng Foyer Sect, ang galing ni Arnold. Natatalo ang Alpha Sect sa pagkakataong ito. Nanalo tayo. Ang tunog ng kanilang kasayahan ay nakabibingi, umaabot sa buong Alpha Sect. Sa mga seryosong ekspresyon sa kanilang mga mukha, ang mga alagad mula sa Alpha Sect ay lahat nakayuko sa kalungkutan. Kabanata seventeen eighty-nine. May isang tao mula sa Alpha Sect na bumantong hininga. Matatalo tayo sa pagkakataong ito. Ang galing ni Arnold. Wala na kaming pag-asa dito. Hindi ko inasahan na magiging matagumpay siya sa unang subok. Sobrang swerte niya. Maraming tao ang umiling at bumantong hininga. Dapat nilang aminin na ang mga kasanayan ni Arnold sa alchemy ay nakahihigit.
Kumpiyansa sa panalo, humarap si Arnold kay Sebastian, na abala pa sa pag-refine, at ng Alaska, "Sebastian, pwede mo nang itigil ang pagod mo at aminin na lang ang pagkatalo. Akala mo ba matatalo mo ako gamit ang mga walang kwentang sangkap? Napakababaw na usapan yan. Hindi ka ba masyadong nagagalak ng maaga?" Tumingin si Sebastian sa Pildores na pinino ni Arnold, at isang ekspresyon ng pagdududa ang lumitaw sa kanyang mukha habang sinabi niyang walang pakialam, "Iyan ba ay tatlong guhit na Pildores? Pwede mo bang tawaging Pildores iyan? Basura iyan." Ang kanyang mga salita ay nagpasiklab kay Arnold ng matinding galit. Pumutok ang mga ugat sa kanyang noo, at halos ipasok niya ang kanyang daliri sa ilong ni Sebastian, sumisigaw, "Nagmamayabang ka. Tingnan mong mabuti, ito ay isang seventh grade Spirit Boost Pill. Kahit tatlong stripe lang ito, mahalaga at bihira pa rin ito, ikaw mangmang na hanggal." Ang mga alagad mula sa Foyer Sect ay sumabog na parang bar isles ng nasendihang pulbere at nagsimula ng sumigaw ng galit. Hindi matanggap ng taong ito ang kanyang pagkatalo at sinasadya talagang magdulot ng gulo. Siya ang walang kakayahan at pagkatapos ay sinusubukang sirain ang pangalan ni Arnold. Napakababa niyan. Pati ang mga tao mula sa Alpha Sect ay bumabato ng bo. Si Sebastian ay lumampas na sa hangganan. Ang kahihiyan. Iyan ay isang seventh grade na pill. Hindi pa banggitin ang tatlong guhit, kahanga-hanga na kahit isa lang ang guhit. May isa pang tao na humalaklak, akala ko magiging proud kami sa kanya, pero naglalaro lang siya. Ang laki ng pagkadismaya ko sa kanya. Si Jovi ay namula sa galit at sumigaw, "Sebastian, tigilan mo na ang pag-aasal na parang baliw at tumahimik ka." Galit na galit, tinapakan ni Raphael ang kanyang mga paa at malakas na sinaway, "Sebastian, nawala ka na ba sa katinuan? Tumigil ka sa pagbibitiw ng mga walang kwentang salita sa ganitong pagkakataon." Labing isa. Gayunpaman, nanatiling hindi nagpaapekto si Sebastian. Tumingin siya sa lahat ng malamig, at sumagot sa malakas na boses, "Tumahimik kayo. Kayo, mga mangmang na walang alam." Noong mga sandaling iyon, ang palayok ng alchemy ni Sebastian ay biglang gumalaw ng marahas, at isang makapal na amoy ng medisina ang kumalat sa hangin. Lahat ng mata ay napatingin sa hindi inaasahang pangyayari at tumingin sa palayok ni Sebastian. Ang mga sulok ng mga labi ni Sebastian ay umangat sa isang tiwala at mahinahong ngiti, at sinabi niya ng malakas, "Bantayan mo ng mabuti at tingnan mong mabuti." Sa isang galaw ng kanyang kamay, bumukas ang takip ng palayok ng alchemy, at unti-unting umakyat ang kumikislap na Spirit Boost Pill. Walong guhit ang malinaw na makikita sa pill, at ang kulay ng pill ay makinis, mayroon itong kumikislap na kinang at mas maganda kaysa sa Pildores na pinino ni Arnold.
Ang mga alagad mula sa Alpha Sect ay unang nagulat bago sumabog sa isang malakas na sigaw ng tuwa. Grabe, yan ay isang spirit boost pill na may walong guhit, ang galing talaga ni Sebastian. Sa kabilang banda, ang mga tao mula sa Foyer Sect ay napanganga na may mga nakabukas na mata, puno ng kawalang paniniwala ang kanilang mga mukha. Ang mukha ni Arnold ay kasing puti ng puting papel. Ang mga mata niya ay kasing laki ng mga golf ball at namumula, at nanginginig ang kanyang mga labi, tulad ng kanyang katawan. Talaga bang ganito? Bulong niya. Ngumiti si Eldridge sa pag-aproba at pinuri, magaling, Sebastian. Hindi mo ako binaigo. Pati si Raphael ay iniwan ang kanyang pagdududa at sumigaw sa kasiyahan, ang galing ng mga kasanayan sa alchemy na ito ay talagang nakakabighani para sa atin. Habang tinitingnan ang tableta sa kanyang kamay, nagmukmok si Sebastian, nakakainis na hindi ito siyam na guhit na tableta. Ito ay isang kabiguan. Labing isa. Pagkarinig nito, naramdaman ni Arnold na mabilis na umaagos ang kanyang dugo sa kanyang dibdib. Sa isang malakas na pag-ubo, sumabog ang dugo mula sa kanyang bibig. Pagkatapos, naging itim ang kanyang paningin, at nahulog siya pabalik, nawalan ng malay sa lugar. Sinabi ng mga alagad ng Alpha Sect, Sebastian, hindi ka ba masaya sa resulta na ito? Sobrang taas naman ng mga inaasahan mo. Ito na ang isang walang kapares na tableta. Huwag kang maging masyadong mapagpakumbaba, Sebastian. Ang mga miyembro ng Foyer Sect ay galit at walang magawa, mukhang nagngangalit, ngunit wala silang masabi. Kabanata seventeen ninety. Ang galing mo, Sebastian. Ipinagmamalaki ka namin. Ang mga alagad ng Alpha Sect ay sumigaw at tumawa ng malakas, tumalon sa saya at ipinakita ang kanilang kasiyahan. Ang buong seksyon ay nalubog sa saya, tinatamasa ang dakilang sandali na dulot ng tagumpay na ito. Gayunpaman, sa isang iglap, isang nakakatakot at malakas na enerhiya ang sumabog mula sa loob ng bulwagan at mabilis na rumagasa patungo kay Sebastian na parang alon ng dagat. Hayop ka, magbabayad ka para sa buhay ni Elio. Ang mga mata ni Asen ay namumula habang sinaksak niya si Sebastian gamit ang isang tatlong talampakang mahabang espada. Ang pagnanais niyang pumatay ay matindi at hindi mapipigilan, na para bang handa na niyang durugan si Sebastian. Lahat ay nangyari sa isang iglap. Si Sebastian ay abala pa sa mga sigaw ng lahat ng ang mabangis na atake ni Asen ay ilang pulgada na lang ang layo sa kanya.
Malakas si Asen nasa huling yugto ng Transformative Deity Realm Pinnacle at kahit isang Void Ascension Master ay hindi makapagbantay laban sa biglaang pagsalakay na ito. Bago pa man mataga ang si Sebastian ng espada, lumitaw si Lele na parang anino, inihampas ang kanyang espada, at mabilis na inalis ang espada ni Asen. Ang kanyang mga mata ay malamig, naglalabas ng nakabibinging enerhiya. Nakatagpo si Asen ng kanyang tingin, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla dahil halos hindi siya makapaniwala na mayroong makatalo sa kanyang nakamamatay na atake ng napakadali. Nagulat si Eldridge, namutla ang kanyang mukha habang tumutulo ang pawis sa kanyang noo. Pinagmasdan ni Sebastian ang mga tao na nagalit sa nakabibiglang eksenang ito habang pinipigil ang kanyang galit. Walang inaasahan na papatayin ni Asen si Sebastian, na kamakailan lang ay pinuri ang kanilang sekta. Kung hindi nakialam si Lele, magiging malubha ang mga kahihinatnan. Walang emosyon, inilabas ni Lele ang Heavenly Blade Badge at sinabi, "Ito ang Heavenly Blade Badge. Ginoong Peterson, sa palagay ko alam mo kung ano ang ibig sabihin nito." Ang mukha ni Eldridge ay naging seryoso. Ang kanyang mga iris ay lumiit, at ang kanyang puso ay kumabog. Ang badge na iyon ay kumakatawan sa pinakamataas na kapangyarihan ng Heavenly Blade Sect. Ito ay isang kilalang sekta sa Celestial Region at nakapagbigay ng maraming mahuhusay na tagapagsanay. Walang sino man ang magtatangkang maliitin sila. Habang maaaring hindi alam ng iba, alam ni Eldridge na ang apat na dakilang sekta ay may utang na loob sa Heavenly Blade Sect, at ang mga tagapagtatag ng apat na dakilang sekta ay nagmula sa Heavenly Blade Sect. Ito ay isang lihim na tanging ang mga pinuno ng sekta lamang ang nakakaalam. Ang Heavenly Blade Sect ay napakalakas, at may isang patakaran ang apat na pangunahing sekta dapat silang tumulong ng buong makakaya nila kung ang Heavenly Blade Sect ay nasa panganib. Nasa Void Ascension Realm ako, pero bumaba ang aking pagsasanay dahil sa laban sa isang demonyong hayop, at iniligtas ako ni Sebastian. Gusto mo bang tingnan ang Heavenly Blade Techniques? Ang guro ko ay isang master ng Heavenly Blade Techniques, sabi ni Lele kay Eldridge sa pamamagitan ng telepatya, ang kanyang boses ay kasing lamig ng yelo. Isang master ng Heavenly Blade Techniques ang pinakamalakas na tao sa Celestial Region. Kung ikukumpara sa kanya, si Eldridge ay isang mahina. Kung siya ay makagalit sa Heavenly Blade Sect, hindi siya palalampasan ng Laguna Sect at Zenith Sect. Nakuha ni Eldridge ang punto. Ipinakita sa kanya ni Lele ang Heavenly Blade Badge at siya ang alagad ng isang Heavenly Blade Master. Hindi siya nagduda sa kanya at tumango ng walang ibang salita. Naiintindihan ko. Guro ka ba ni Sebastian? Tanong ni Eldridge sa pamamagitan ng telepathy. May sarili siyang landas na hindi konektado sa akin. Gusto ko nang umalis, pero nagdulot ng gulo si Ginoong Lancaster sa pagkakataong ito.
Kailangan mong ayusin ang sitwasyong ito, Ginoong Peterson, sagot ni Lele. Samantala, tumingin si Sebastian kay Lele at alam niyang nakikipag-usap siya kay Eldridge, pero hindi siya nababahala dito. Ginoo Lancaster, ano ang ginagawa mo? Si Sebastian ay nagdala sa atin ng kaluwalhatian. Paano mo siya mapapatay? Tanong ni Eldridge sa isang seryosong tono. Ano bang ginagawa ko? Ang batang ito ang pumatay sa aking apo. Gusto kong magbayad siya ng kanyang buhay. Sigaw ni Asen, ang boses niya'y magaspang. Aaminin kong pinabayaan ko si Elio, pero hindi siya dapat namatay sa kanyang mga kamay. Si Elio ay may masamang reputasyon sa Alpha Sect, kumikilos na parang bully dahil sa suporta ni Asen. Namboboso siya sa mga babaeng alagad, kinukuha ang mga yaman, at binubugbog ang mga kapwa-alagad. Lahat ay galit, pero wala silang lakas ng loob na magsalita. Inako ng Asen ang lahat ng ugali ni Elio, habang nagbingi-bingihan si Eldridge dito. Pagkatapos ng lahat, siya ang nag-iisang apo ni Asen. Sino ang mag-aakalang papatayin siya ni Sebastian? Wala kang ebidensya na ako ang may kasalanan, kaya huwag mo akong suran. Pakiusapan ko na tingnan mo ito ng mabuti, Ginoong Peterson. Si Sebastian ay kalmado, nakasuot ng hindi matitinag na ekspresyon. Patay na siya. Ang gago na iyon ay gumawa ng napakaraming masasamang bagay at karapat-dapat sa ganitong wakas. Tama. Ang yabang-yabang niya kasi nandyan si Ginoong Lancaster para sa kanya. Ang mga tao ay nag-usap sa mga mahihinang tinig. Bagaman sila'y hindi nasisiyahan, hindi nila ito pinagsalita ng malakas.